Hello guys! Good evening! At nandito tayo uli ngayon. Gabi ako magbibideo <laughs> kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng time. At may good news ako sa inyo mga kasari, mga katindera, katindero, sa aking mga kaibigan. Nagbalik na po ang ating power at stable na daw ito. So, hindi na tayo matatakot na mag-brown out araw-araw dahil naayos na daw nila ang masira sa buong Panay. Kaya eto na tayo, back to normal life na tayo ngayon guys. At pwede na tayo mag-live araw-araw. Kaya ako nag-video ngayon kasi yun ang aking balita sa inyo na stable na ang ating power. At mayroon akong isi-share sa inyo ngayong gabi about sa aking tripod. <laughs> Kasi 'di ba ilang weeks din na wala akong tripod na ginagamit pag nagba-vlog ako. So nahihirapan talaga ako. Lalo na <laughs> yung kamay natin is pasmado. Kaya pag naghahawak ako ng cellphone, nagba-vlog ako, magalaw yung ating video. So ngayon, may i-share ako sa inyo at ito ay bagong blessing sa atin ngayong 2024 kasi nagbakasyon dito yung kapatid ng aking mister na galing sa Maynila. May istorbo. <laughs> May umuwi dito yung kapatid ni Robert na nagbakasyon galing Maynila, yung kanyang nakakatandang kapatid. So, one time kasi nakabanggit ako sa kanya na baka may mga luma silang mga phone stand doon sa kanila. Hihingi ako pag umuwi siya dito kasi sira nga yung aking tripod. So ngayon, hindi luma ang dinala sa akin, kundi ito guys. Ayan. Hindi ko na in-unboxing kasi ano, back again tayo <laughs> guys. Kasi gabi na, may bumibili pa ng yelo. Ito yung aking isi-share sa inyo na ano, inorderan daw niya ako sa Shopee din doon sa Maynila na may tripod. Ito ay hindi ko na na-unboxing kasi pagdating dito, nakabalot pa siya, yung 'di ba pag nag-order tayo, <laughs> naka-bubble wrap pa. Hindi ko na pinabuksan agad sa akin kasi daw baka daw hindi maganda. So ito guys, oh, bago yung ating tripod. Ito na yung pang ano natin ngayon, <laughs> bagong blessing. Ito ay libre lang. Pasalubong niya sa akin. At ito ay ganyan. Ano rin, Siguro mga ano lang naman ito sa inyo kasi mura lang naman sa mga ano ko, sa mga kasari ko dyan. Alam ko magaganda yung mga tripod nyo. Pero ako, natuwa talaga ako kasi syempre di ba libre at ako'y nangangailangan talaga kasi wala akong tripod. Tapos meron pa siya, oh. Ayan. Pag madilim, mayroon siyang ilaw at ito ay china-charge din, 'di ba guys? Bagong bagong blessing ngayong 2024. Kaya masaya akong ipakita sa inyo ang aking ano ngayon. <laughs> Bagong tripod, o, 'di ba? Maganda. Tapos may in-order din ako. Nagpa-order ako sa anak ko kasi di ko naman sure na magbakasyon sila ngayon. Ngayong nag-ano sila ng trekking kasi di ba piyesta dito sa amin. Dumating sila dito is 4. Kaya ayun, maganda. Ay, masaya ako guys kasi meron akong bagong tripod. Kasi ito yung ano natin araw-araw. Meron akong ring light, kaya lang mataas naman yun at saka parang nahirapan <laughs> ako dun gumamit. Di pa pag nagba-vlog tayo, nag-haul tayo, hinahawakan lang natin ito. Kaya masaya ako kasi meron akong bagong tripod. Tapos yung aking pina-order sa aking anak ay eto naman. Itong Gorilla tripod. Kasi ito talaga yung nagustuhan ko kasi pwede natin siyang i-adjust ng ganun, oh. Gusto natin pababain, tsaka pwede natin ikot-ikot ito. Diba? Alam ko may meron na kayong ganito, pero ako ngayon <laughs> pa lang nagkaroon, kaya masaya tayo, diba? Ito ay 205 lang. Kahapon lang ito dumating. Binuksan na agad ng anak ko kasi excited naman daw siya na makita. Ito naman ay hindi na-adjust na tumataas. Ganito lang siya. Pero na-adjust ito na pwede mo siyang ipa-ganon, ipa ano, taas baba. Diba? Ginamit ko na ito kanina pag live ko at saka maganda siya. Kasi di na ako nahirapan nung nakaganon ako dun. Kasi di ba nakasalamin ako pag nagbabasa kasi yung aking salamin naman is yung pang ano na talaga. Yung, sandali guys, may bibili. Oh, 'di ba guys? Pag nagbo-vlog tayo, maraming bumibili. So kailangan palagi tayong magba-vlog para marami <laughs> tayong benta. Dito na tayo sa aking in-order na Gorilla tripod. Gorilla ba? Gorilla, gorilla. Basta ito na. Masaya ako. Ginamit ko ito kanina nung nag-live ako at saka maganda. Di na ako nahirapan na nakaganon ako. Kasi 'di ba yung salamin ko is doble vista na. Iba na yung ano ko salamin. Kasi 'di ba <laughs> matanda na tayo. So iba yung sa reading, iba din yung sa ano lang. So kailangan Pag nagre-reading, <laughs> pag nagbabasa, sa dito sa baba ako titingin. So, kung yung cellphone ko ay hindi nakapantay, nakaganyan po ako pag magbasa. So, kanina, sinubukan ko maganda yung kinalabasan. Tsaka, ano siya, matibay. Yung isang tripod ko kasi na yun, yung nasira, ano yun eh, yung pang selfie stick lang din siya. Ano, yung cellphone ko kasi malaki ang casing, nahirapan ako, minsan nahuhulog. Tsaka hindi yun ma-adjust. Pero ito maganda, 'di ba? Ito ay 205 lang guys. Mura lang talaga. 205 lang siya. Kaya masaya tayo kasi mayroon tayong bagong gamit sa ating pagbablog. Hindi na tayo mahirapan. Tsaka dalawa pa. Pag madilim, yun ang gagamitin ko kasi may ilaw yun eh. Pwede ko siyang ano, parang ring light. Yung gusto ko pa sana, yung ano, yung parang may pang ano siya sa ingay. Parang, di ba may parang mayroon tayong ginagamit yung ibang mga vlogger, yung mga sikat na parang may foam. Yun sana, kaya lang hindi naman natin kaya yun. Mahal yun eh. Maghintay pa tayo, <laughs> mag-ipon-ipon pa tayo para medyo ano naman yung ingay, mabawas-bawasan. Kasi alam nyo naman dito sa aking tindahan na pag araw ako magbablog, grabe yung sasakyan dito. Ang daming sasakyan na dumadaan. Kaya napakaingay ng ating video. So, yun lang guys, mga kasari, ang aking update sa inyo sa aking natanggap na blessing ngayong 2024. Mayroon tayong bagong dalawang tripod para sa ating pagbablog at excited na tayong gamitin ito sa araw-araw na pagbablog natin kasi ito na yung ating daily routine, yung pagbablog. Araw-araw, ito yung ating ginagamit. So, happy tayo. <laughs> Happy tayo mga kasari at mayroon tayong bagong gagamitin. At yun lang ang aking i-share sa inyo ngayong gabi na excited talaga ako. Diba? O, wala pa akong tulog. Nag-live ako kaninang umaga. Wala akong tulog. Tapos, nung after lunch na sinasabi ko na iidlip ako, hindi talaga ako nakaidlip kasi tumawag dito yung kapatid ni Robert na may video okay daw doon sa kanila at pinapapunta kami at magtatampo daw kung hindi kami pupunta. So, wala akong tulog hanggang ngayon. Pero siguro maya, alam nyo pag nasobrahan tayo na walang tulog, parang hindi na tayo naantok.
O, diba? At hanggang dito na lang, guys, ang aking update sa inyo, ang aking balita na mayroon na kaming kuryente at stable na daw ito. At sana hindi na maulit yung nangyari na nakakatakot na walang ilaw ng ilang araw. <gasps> Diba? At hanggang dito na lang, guys, ang aking update sa inyo. Magandang gabi. At huwag makalimot magdasal araw at gabi. At sana sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, mag-subscribe na kayo, mga friend, at ipaki-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pa na mga video. Salamat sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers na patuloy na nanonood ng aking mga video na nagsusubaybay sa akin araw-araw. Maraming salamat sa inyo, guys. Good night. God bless us all.